Good morning. Good morning. Nandito <laughs> na naman si Kidlat. At ang aking kapatid na panganay, 75 si years old, naggala. Dito po kami sa food court. <coughs> It's in food court. food court, yan. Yan. Mamili ka lang kung anong gusto mong pagkain dito. So, dito kami sa Takuyan, Takuya doon. Takuya doon. Ano sa kilang Umorder po kami ng Takoyami Bupayo stick Bupayo stick Ang tagal ng order Bupayo stick Yan yeah. Bupayo ko Pag nag-order ka, lutoin pa muna nila yun. Tagal? pag order mo, lutoin muna nila. Ay lang, sandalihan mo lang yun. Tagal? Takuyami. Ang in-order namin, takuyami doon sa Takuya doon takuya, takuya Takuya si Takuya doon oh. Nag-relax -re kami. Kami mga teenager. Nagsasaya. Ayan o. Oh. <laughs> si 25 years old na gala. <laughs> 75 bin sudah Ayo na. Ayo na. na. Ah, tak ada order namin.

<laughs> yeah. Okay. Tatabihan. Dito. Tatabihan. Dito na naman kami manginahin. Order ng puron pa sa ano yun. Order pa sa Japan. <laughs> Ang ami in takuya, takuyami takoyaki, And doon sa Takoyad Takoyad doon niluluto pa. And doon ang kakon eh nakatalikod na naka-block. si kakon eh. Yan. Okay. Tempo, tempo, tempo.